Alice, alias Alice, ikaw ba nag-attempt ng bumili ng bahay sa Alphaland Baguio Mountain Log Homes?
Opo, pero hindi po natuloy.
Magkano?
Hindi ko po maalala po, eh, hindi po natuloy.
Pero nag-attempt ka bumili ng mag-purchase.
Nag-inquire po.
Ha?
Opo.
Naging buyer ka. Kailan?
Hindi ko na rin po maalala nung year po, eh.
Hindi mo laging ganun ang sagot niyo, no? Hindi niyo maalala. Papaalala ko sa'yo, November 10, 2022. Alright? Hindi natuloy. Bakit hindi natuloy?
Opo, hindi po natuloy.
Bakit nga?
Hindi lang po natuloy.
Bakit nga?
Opo, pero
Bakit nga?
hindi po natuloy.
Eh nagpa-purchase ka, nag-apply ka ng bibili ka ng bahay, sabi mo hindi natuloy. Bakit nga hindi natuloy? Yun lang ang tanong ko sa'yo.
Opo, hindi lang po natuloy po.
Sinungaling to itong babaeng, babaitang to ah. Okay. You signed an agreement on November 10, 2022 to purchase a log home worth, note, take note, 95,200,000 for a log home. Is it true?
Opo, pero hindi po natuloy.
But you attempted to purchase. And that's why I'm asking you, bakit hindi natuloy?
Guo Huaping, ano yung rason na hindi mo tinuloy yung purchase?
Kulang po yung funds, hindi ko po natuloy.
Kulang yung funds. Eh, marunong ka pala sumagot eh. But you attempted to buy. So may capacity ka to buy a log home worth 95 million.
Gusto ko po bumili pero hindi po natuloy nga po.
Saan mo sana kukunin yung funds kung sakasakaling natuloy?
Hindi po natuloy dahil hindi po nakumpleto po yung pera.
O magkano din down payment mo?
Down payment po is 15% po yata.
So hindi mo na na-recover yung down payment? Na-forfeit na ba yun? O sinuli sa'yo ng Alphaland?
Wala pa pong ano po, wala pa pong usapan po dun.
So ano mangyayari doon sa 15% down payment mo? Hindi mo na susubukan na i-recover? Dahil hindi na natuloy?
Ire-recover po.
Hmm?
Ire-recover po.